Janitor. Wala pang tilapia, no?
Wala. Pag ganyan, walang tilapia.
Maagos eh.
Namingwit kami ng tilapia. Sako-sako. Bingwit.
Saan?
Diyan sa ano, sa baba, sa poritan.
Ayan mga kadiskarte.
Oo.
Good afternoon po. New day, new vlog. So ayan. At makikipagsapalaran naman po tayo sa ating paniniksay. At ang ano po natin ngayon ay pakay natin ay dory. Subukan po natin manghuli ng dory kung kayanin po natin makahuli. Mga sakali. So, sana ay makachempo tayo. Mga sakaling swertehin. Nung nakita ko na. Ayan, shoutout pala kay Sir Gerald. Kasama naman natin. Laki ng bae pain ah. Sige, hagis mo. Nako, tanggal na yan.
Hindi, hindi pa. Sige, pwede ka na dyan. Meron naman dyan.
Meron sana.
Ay, sana.
Saan banda lumulutang?
Ayun, dyan. Dito. Makikita mo rin.
Makikita eh.
Ipulkak mo na.
<laughs> Mahangina nga muna, yan.
Oh, ipulkak mo na.
Para makadali tayong
Diyan, oh. Diyan sila. Dito. Madalas din nandito. Ayan. Sa gilid-gilid lang. Tsaka rito, sa gilid.
sa gilid lang. Ha?
Oo.
Mas mainam pag sa gilid.
Minsan kahapon dito lang eh. Sa tapat yan. Diyan dito. Gagano lang oh. Pak!
Pagka malaki, okay. Baka matsambahan natin.
Oo.
Huwag lang si Johnny. <laughs>
Hindi yan. Kaya bandang hapon, makikita mo, sunod-sunod sila.
Marami.
Bandang 4, 5, 6. Sunod-sunod sila. Kalabog. Yan oh. Yan nga lang. Sa gilid. Gusto ko na nga tumawid dyan oh. Tapos, o kaya, pwesto ka doon.
Malayo, malayo yung tatawiran eh.
Upo ka lang. Hindi, yung doon.
Ay, yung tawid sa kabilang ano?
Tulay.
Tulay? Layo. Ayun, ano ba yun? Janitor. Ayun, lalaki po ng mga dory dito.
Nandyan yung ano ko. Ha?
Sana makachempo tayo.
Oo, malalaki yung mga door dyan. Oh.
Dahil hinahabol mo na.
Yan oh.
Ayun, oh.
No?
Sabi ko na sa'yo, kumasa ka na. Hintayin mo na lang kasi paulit-ulit lang yan dyan. Paulit-ulit. Kung saan siya umano, paulit-ulit lang.
Ganun pala yan.
Oo, oh, ganun sila. Ganun yung ugali ng dory.
Mahirap lang humabol.
Habulin mo na lang ng ano. Paulit-ulit lang. Di ba kanina, dyan lang siya? Oh, paulit-ulit lang yan. Trikak.
Tuka lang to.
Oh. Tapos makaka-experience ka ng lumipad na rad.
<laughs> Baka experience lang. Subok.
Hindi, wag mo makalan.
Baka pagbigyan tayo ni Lord ng malaking blessing.
Oo. Ganun, naka-aim ka na. Ayan oh. Hindi naman janitor yun. Hintayin mo.
Yun, no? <laughs> Di pa talaga tayo ano.
Eh, makaka-experience ka niyan. Makaka-ano ka.
Tanggalan ko nga ng bag.
Ayun oh! <laughs> Pagbaba mo, doon lang yung ano. Nagis ko eh. Kasi tinatango ng na?
Laki nun. Ayun, nakita ko na dyan, oh. Laki.
O eh, sabi ko sa'yo, paulit-ulit lang. Dapat naka-ready ka na.
Yeah.
Hindi, mamaya pa tayo dyan.
Makakachempo rin tayo.
Makakaputok ka rin. 5 kilos. Oh.
Yun, oh.
Oh.
Yun, oh. Oh.
Tangin ang laki.
<laughs>
Iba yan.
Iba na naman yan.
Iba yan.
Pachempo sana. Ba't maraming dory dito, no?
Oh, daming dory dito.
Yung kanina yan.
Yun oh.
Ay, sayang.
Sabi ko sa'yo, mag-aim ka na. Mag-ano ka na. Paulit-ulit lang yan. Yan. Nakakangalay nga lang.
Nakakagulat pa nga minsan.
Oh, eh, hindi ka sanay kasi.
<laughs>
Eh, dory nang binabaril mo eh. Hindi na tilapia yan.
Oo.
Hindi na roho yan.
Hindi na nga. Ayun, pag nakikita mo, mas madali.
Dory na yan. Ganun na lang oh.
Oo.
Mas malapit sila sa kabila, no?
Oo, dyan sa kabila. Ang ano ko nga, dyan ka na lang umupo, na kahit nakaupo ka na lang, naka-ready ka ng ganon. Dyan oh, sa tapat. Madalas. Yun yung iniisip ko rin eh. Kahapon nung ano, gusto kong airgunin na. Hindi na. <laughs> Hindi aram mo sa araw.
Hindi ko alam kung saan ako puputok eh.
<laughs> Sa dami na.
Kailangan isa lang maabangan mo eh.
Oo, abangan mo.
Kailangan talaga. Mas maganda nga yung marami kaso dapat, ayun oh. Oh, <laughs> hindi mo alam kung saan, no?
Sige, sige.
Saan direction.
Makakachempo rin tayo.
Kaya nga. Hindi lang kasi isang direction yung kanilang inaanuhan eh. Nilulundagan. Ito tali. Parang ano yung direction ng bala. Iba. Baka sakaling kayanin. 40 naman to eh.
Kurente, tayo. Ano? Ano tayo, lipat tayo doon?
Pagka wala na rito.
Hindi, meron dyan. Hindi mawawala yan.
Ganon din eh. Parehas lang eh. Basta't may maraming lumulutang eh. Layo naman. Ano, meron? Ha? Ah, nakahuli ka. Kainam.
Hindi, ano lang. Mga 5 kilo lang to.
Suportahan na lang natin.
Hindi, kaya.
Kaya?
Kaya.
Oh, nakahuli si Sir Gerald.
Kaya.
Uy, oo. May 2 kilo lang.
Oo.
May namimingwitin dun dalawa.
Na?
May magmimingwit din ng mag-asawa.
Kasama ko ata yun.
Mag-asawa.
Ah, mag-asawa? Biglang tinangay. Hindi ko lang inalis.
Ayun na, nakahuli ka na. Uy, ayos oh.
Alright.
Yun. Yun. Swerte na yan. 2 kilo mahigit.
Make it.
Ah.
Hindi na zero.
Baril naman.
Meron na nga.
Kailangan makachamba tayo. Doon kalapit nung ano, ang laki.
Na?
Doon sa inaabangan ko.
Sige.
Malapit lang.
Tara.
Eh.
Kakaagis ko lang, biglang tinangay.
Ah. Ayun dito na eh.
Oo, oh, dyan. Ah, nakita mo inagis ko?
Ah, andun ako sa tapat nun eh.
Tayo pagbigyan, wala pa tayo nadadali. Nakailang putok na rin pa lang tayo. So wala pa naman 10. Kasi medyo madalang na. Kanina madami po sabay-sabay. Kaya lang medyo hindi natin madali. Ay, nananakam lang yung isda na to. Mahirap din pala banatan. Kailangan talaga dito baril mo maliit, yung maiksi lang. Tapos magaan.
Magaan. Na malakas.
Magaan na malakas. Na maiksi. Oh. Kaya di mo basta-basta mapuputukan eh. Kasi hindi kayo man doon nakasipat. Mas mainam pa nga yung malayo yung lutang kasi ano mo siya eh, mahabol mo siya ng putukan eh. Yun nga lang, pahirapan, tamaan.
Angat yung po rin.
Pagka di kayo man nakaredy, ang ganda ng angat.
Oo nga.
<laughs>
Pag nag-guard down ka,
Oo. Humihila yung rod mo. Umaasog yung rod mo doon. Yung ano, tali.
Wala pa yan. Alam na alam mo pag meron.
Mga biglang lalambot eh.
Lilipad yan.
Tsaka biglang lalambot, tapos biglang hila.
Lilipad yan. Nakalaktrag ako eh. May maagos. Pababa.
Oh, papaikutin mo muna.
Oh, dun. Dulo-dulo.
Kaya nga.
Eh, maano lang to eh.
Kami ni Sir Gerald. Meron pa dito sa unahan. Na talagang mahirap pala manghuli. Huli ka na? Huli ka na?
Wala yung mga dory doon, boss.
Meron din kaso madalang. Yun nga inaabangan ko din eh. Hindi madalang. Kanina malalaki sana.
Nakatama ako kahapon. Putol.
Naputol.
Tali ko.
Pero doon sa ano, bungad.
Saan? Ah, doon sa unahan. Subukan ko nga lang dito kung meron. Marami na may mingwit eh.
Dito sa may ano? Gilid-gilid.
Mahapon, parang na may mga
Sapon.
Tulay din. Umaga yun eh.
Ay, oo. Yung napadaan kami.
Oo.
Pangalan mo ulit, sir?
Ano, Edson.
Edson.
Oo.
Ayan.
Binigyan pa ako sticker nun, ano.
Yun nga. <laughs> Ala eh, ngayon lang susubok lang sana ang cream dory. Wala pang... <laughs> Ngayon, first time ko lang ding makaano. Experience ang cream dory.
Madami dito.
Eh, yun nga, may kasama ko taga rito. Nandun namimingwit siya, nakahuli na siya.
Si ano?
Si Gerald.
Oo, si yun dun sa kabila.
Andun, andun siya.
Nakukuha na.
Isa. Kahuli na isa. Sana madagdagan pa. <laughs> Eh, baka makachempo din ako makabaril.
Isang linggo, pumunta kami sa ano, Colgante. Nandun lahat yung mga black.
Ay, marami nga. Tinawagan nga ako. Wala po dito. <laughs> Mahirap po dito. Tayo sa unahan. Uli, balik. Ito. Baka machempo natin yung dory na yan. Pinahihirapan tayo eh. Baka makachamba tayo. Kaloob sana sa atin eh. Laki na na. Kapag kaloob. Mahuli natin. Laki po nung naputukan natin, di natin nadali. Talagang napakabilis. Sana muli po ulit tayong pakitaan ng maganda.
Naku, sayang. Tumipiyad lang. Sayang, malayo. Malayo na. Mahuli ata. Kala ko huli. Sayang, ang laki na. Laki, sayang. Dinadali. Sir Gerald.
Oh.
Batsi na ako.
Apache ka na, oh, dali mo na to.
Hindi na dagdagan talaga.
Oo.
Hagabi na eh. Masarap pa sana. Ang lalaki doon sa may puno ang problema. Di mahabol.
Andi, malalaki sa may ano, sa tapat.
<laughs> Oo, lalaki. Doon sa may tapat ng puno. Kitang-kita mo pag umangat pa lang.
Hmm.
Kaya lang di ko mahabol eh.
Hindi mo talaga maano.
Oh, pero meron isa akong inaabangan na muntikan ko na madali. <laughs>
Naputukan mo.
Dali mo na yan.
Dalawang beses ko na ano, dumismod sa ano, kaso di lang tinamaan eh. Pero malaki na. Nasa 5 kilos na eh. Sayang.
Sunod pre, ano, mag-improvise ka ng baril yung anim yung lalabas na bala.
<laughs> Shotgun na yun ah.
O kaya yung bala mo may tatlong patusok na gano'n.
Oo, pwede. Kaso ano lang yan eh.
Dali mo na yan.
Ano lang natin, libangan. Papadala mo na yan. Wala kang ulam.
Oo. Sige lang.
<laughs> Sarap sana bumalik bukas kaso baka may gagawin ako bukas eh. Baka sa isang araw meron pa, balita mo na lang ako.
Hindi naman aalis dito yan, kuya.
Oo, pag ano.
Mga isang buwan pa yan dyan.
Mas mainam. Sa kanya lang sasabay.
Oo.
Ah, sige, sige. Daling ko na nga yung isda ko na yan.
Lagyan mo ng sugat, kuya, para mabaril.
<laughs> Walang problema kahit di nalagyan sugat. <laughs> Oh, kaliwa.
Pa.
Isang kanto pa, unang kanto ano?
Oo, yung tapos makikita mo yung ano, yung school ni St. Joseph, pasok ka doon.
Oo.
Na.
Fish fillet.
Subukan ko ihaw.
Oh, ihaw. Oh, yan, pwede pa yan. Mga ganyang kalaki, ihaw.
Oo. O, sige sir. Thank you. Susunod na lang.
Oo naman.
Ihaw tsaka isang bote ng Emperador.
Oh, mga ganyang kalaki, ihaw, masarap pa.
<laughs> Hindi yan nakatiksay pero nadali sa bingwit.
Pero meron, di pa rin zero.
<laughs> Oo. Sige.
Oh, ingat, ingat.
Salamat, salamat. Ayan, buhay pa rin po oh. At least meron tayong ano, dalawat kalahati siguro. Laki po, malaki na. Sa camera lang po maliit to. At least may nauwi tayo. Thank you ulit kay Sir Gerald. Di man tayo nagka-blessing ng sarili nating huli. Eh nabi, na ano naman tayo. Nagka-blessing naman tayo galing kay Sir Gerald. Kaya papasalamat pa rin tayo. At binigyan tayo ng tropa natin. Okay. Go, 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 go. Thank you Lord. Thank you, thank you po sa lahat ng viewers at subscriber ko. At kahit pa paano nakadali tayo. Ay, naka-experience tayo ng mamutok ng dory. Pero hindi pa tayo nakahuli. Next time, at least ngayon alam na natin kung paano silang putukan. Na kailangan focus ko pala sa isang ano lang, lumulutang, huwag yung paiba-iba. Kasi di mo alam yung ano, yung direksyon ng ano nila. Focus ka lang sa isang ano, kung saan ka lang nakatingin para mahuli mo. So susunod alam ko na. Mayroon tayong konting kaalaman na natutunan. Okay, thank you po. Hanggang sa muli uli natin vlog mga kadiskarte. Bye bye po.